Oh, hello! Good morning, good afternoon, good evening, guys. Init. <laughs> Hiningal ako. <laughs> Nagwalis kasi ako dun sa garahe. Nagwalis ako sa garahe namin, hiningal ako. Wow! Ang ganda ng araw, oh. Ewan ko kung araw yan.
Come on. Sapatos pa.
Magandang morning sa inyong lahat. Ayun yung araw, oh. Hindi ko alam kung araw nga yan.
Araw ba yan? Sigurado ka ba?
Maglalakad tayo ngayon.
Oo.
Hiningal ako, nagwalis ako.
Maria Joseph.
<laughs> Oo. Ay, pasensya na kayo. Meron akong kamaritisan dito aga-aga, oh.
<laughs> Hi!
<laughs> Ito yung view dito sa amin kapag morning, ayan.
Good morning!
Dahil ngayon ay holiday, walang pasok. Hi, Maui! Shout out sa'yo. Huwag kang sasama sa amin.
Ay, Maui, huwag kang sumama. Hahabulin kami ng aso.
Hahabulin kami ng aso.
Balik kami yan, Maui. Diyan ka lang.
Yan. Dito lang yung aming kapaligiran. Ayan.
Dito nga.
Naglalakad kami. Pupunta kami din sa chapel. Ito, ayan o, kalsada yan. Papunta doon sa bundok. Ang labas niyan sa bayan din. Medyo madilim pa kahapon. Maghapong umuulan. Ay, videohan ko daw sila, oh. <laughs> Mga kapitbahay ko ba? <laughs> Shout out sa'yo, Ate Vilma. Uy, si Maui sumusunod, oh.
Maui, sabi ko sa'yo, huwag ka sumunod. Hahabulin kami ng aso. Uy!
<laughs> Marami kasing aso dito. Hahabulin kami ng aso. Holiday, walang pasok. Ayan. Walking-walking kami. Punta lang kami doon sa chapel kasi ngayon ay may mass. Alam nyo na, National Heroes Day ngayon. Happy National Heroes Day sa inyong lahat.
Ano yan, jogging? Morning! Oh, nag-jogging din siya.
Please like, share, and subscribe.
Hi! Ganun lang.
Parang umaambon. Oh, wala tayong dalang payong.
Ay, anong gagawin natin?
Tingnan mo yung bundok, oh, may lumalabas na usok. May tao ba doon?
Pag yun, hamog.
Ha? Hamog?
Tingnan mo naman.
Umuulan!
Ano ba yan ito?
<laughs> Dito tayo sa ilalim ng puno, ba?
Yan, it's raining.
Nakakabasa din. Ha?
It's raining.
Ayan. Dapat ay mamimili daw ng gamit si Bebang.
Ang ganda ng niyog, oh. Ganyan ang mga niyog sa amin. Kulay orange. Pero, bakit mataas siya? Yung sa amin, maliliit lang. Maliliit lang ang puno. Wala kayong makikita dito sa amin kung hindi puro puno. <laughs> Kasi nga po bundok dito eh.
Ay, ate Tess, ate Tess, oh, ang daming bunga ng chiko.
Pero maganda, nakaka-refresh. Ay, ang daming bunga ng chiko. Ang laking puno. Oh.
Hindi nila kinukuha, no? Sayang. Ay, naalala.
Oh, tingnan mo yung puso ng saging. Totoo nga pala. Totoo nga pala ang kasabihan. Saging lang ang may puso. <laughs> Ayan, oh, nakikita nyo ba yung puso ng saging? Oh. Saging lang ang may puso. Oh, ha? Totoo nga. Yung mga bahay dito, pare-pareho. Tinatawag nilang kwadro. Pare-pareho yan ang style. Laki ng punong mangga, oh. Puro mangga, puro kaymito.
Bakit walang bunga yung mga avocado nila?
Wala namang avocado ngayon. Tapos na yung avocado.
Ah, tapos na ba? At yung kila Mother marami pa. Pinapakuha nga sa akin. Paano ko kukuhanin?
May bunga?
Oo, ang sakit-sakit ng ganito ko.
Kunin mo.
Magano, manungkit, braso.
Grabe ang kakahuyan. Oh, baging.
Abot ng ulan, no?
Wow, buti pa yung manok. Masaya siya. Umuulan, no? <laughs>
Maliligo na tayo ng pag-uwi.
Ha?
Maliligo na tayo ng pag...
Baka naman tayo sipunin nito.
Ay, kaya nga, diretsong ligo na.
Hindi pa naman ako naliligo.
Ay,
<laughs> Uy, dito muna tayo sa ilalim ng puno.
bali malapit na tayo sa puno.
Dito na tayo sa school.
Ayan ang PUP, kamo.
School ng college dito sa amin.
PUP, University of the Philippines.
PUP.
Ayan, dito.
Bakit kaya umuwi si ano? Si Gigi, ang haba na naman.
National Heroes Day ngayon.
Ha?
Araw ng mga bayani. Sino ang ating pambansang bayani? Naalala niyo pa ba? <laughs>
Si Harrison!
Pinag-aaralan pa ba yan ngayon?
Oo naman. Ano ba yung kalamansi?
Yung building na yan.
Yan ang sinihan dati.
Sinihan dati yan. Ayan o. Matandang building na yan. Panahon pa ng matandang Marcos.
Marco.
Ayan o. Pero maganda yan. Dati ginagawa yan eh. Kaso, ewan ko bakit nahinto na naman. Nung nag-pandemic, nahinto siya. Ganda yan sa loob. Ang ganda, ang laki. May bowling. Pwede kang mag-disco. Oh. Nung dalaga ako, diyan kami nagdi-disco. Ayan oh. Ang laki niyan sa loob. Hindi na naman natuloy. Pininturahan na nga nila yan eh. Sayang. Halos lahat ng mga building dito, mga panahon pa ng Marcos. Pati nga yung bahay kong tinitirhan, panahon pa ng Marcos yun. Sila ang mga nagpagawa dito ng mga building.
Oo.
Mga factory, yan. Ang lalaki.
Ngayon pa lang sila dumating.
Dito na tayo sa chapel. Ayan yung chapel, oh.
Ngayon pa lang sila.
Ayan. Siguro. Pasok na tayo. Yun.
Mga kaway.
Ayan. Ayan, dito tayo sa ilalim ng kakahuyan, oh. Ang ganda dito, oh. Ang gaganda ng mga puno na to. Siguro mga ano pa tong, matanda pa sa akin tong mga puno na to. Ang lalaki ng ano. Ang lalaki ng mga ano niya, katawan ba? Ang sarap gawing bahay. Sa probinsya na ano na yan, naputol na yan, nagawa na yung haligi ng bahay, di ba? Ayun, oh, ganda-ganda nitong isa na to, oh. Dito ako sa ilalim ng kakahuyan. <laughs> Di ba sabi ko sa inyo naman, puro puno dito sa amin eh. <laughs> Ayan.
At tugtugin ang
Saan?
Doon. Saan yun?
Ay, bakit?
Dito na tayo sa park.
Oo, ano?
May park kasi dito, maliit lang.
Oh.
Dati maganda to eh. Ngayon, puro puno na din.
Kaya nga, hindi natuloy yung ano nila, no?
Hindi. Vlogger na si
Oo. <laughs> Nagba-vlog na siya.
Subscribe ka, kuya, ha? Mag-subscribe ka.
Ah, Marites, ano ba nga ang pangalan mo doon?
Mama Tess.
Mama Tess pala nakalagay, Mama Tess.
Mama Tess sa YouTube. Hanapin mo yung profile ko. May nakita tayong kakilala. Sabi ko mag-subscribe sila.
Si Rexel.
Ganda ng puno, oh. May bulaklak, oh. Ano kayang klaseng bulaklak yan?
Si Rexel, ang dami na ng...
Hindi na siya park. Kasi inaanohan na ng mga hayop. You know, may kambing, oh. Kambing na ang nakatali. Kambing na yung nagpa-park, oh. May bulaklak siya eh. Ano kayang puno to? Bakit ganito? Ayan, oh, ang ganda ng bulaklak, oh, kulay pula. Oh, ayan. Kulay pula. Ang dami pa naman, oh. Ang lalaki, oh. Ayan, ang view dito sa amin. Sumisikat na nga yung araw. Huminto na yung ulan. Highway na yan yun. Dinaanan namin highway. Nalago ang damo. Hindi na nila nililinisan. Ang lalaki ng puno. Ang ganda. Sarap ng hangin. Malayo na yung aking narating sa paglalakad. Nakapag-exercise na tayo. Ng kaunti. Walking, walking. Yan. Medyo may araw. Pero umaambon pa rin. Yung building na yan, dormitory yan. Dito na tayo sa may barangay.
Mag-isa mo lang.
Ito yung aming court. Yan. Oh, shout out!
Nag-aano rin pala yung anak niya, ano? Ni Yoli, ano? Sana pareho silang manalo para future vlogger.
Ito yung aming barangay hall. Ayan.
Saan galing? Wala lang, naglalakad-lakad, nagba-vlog.
Parang artista, kakaway-kaway lang ah.
Miss Universe yung kaway
Barangay Malaya.
Ay, ganun.
ko.
Kailangan ko sama ka ng tita.
Yung kamay ko, may nanalo. Pero dumaan ako doon. Ha?
Medyo sumisikat ang araw. Ito yung school dito. Elementary school. Yan. Ito na tayo. So, ayan. Dito ko na tatapusin yung aking vlog. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po sa mga nanonood sa aking channel. Shout out po sa inyong lahat, yung mga nag-subscribe. Thank you so much. Patuloy niyo po akong subaybayan sa aking munting channel. Thank you po.